Malayo pa man ang Election twenty twenty-five, matagal nang nakaplano ang pagtatayo ng mga hemodialysis center sa iba't ibang panig ng bansa, lalo na sa Quezon City sa pamamagitan ng Senior Citizens Party List. Kaugnay nito, malapit ng buksan ang isa sa ipinagawang center sa Quirino Highway, Barangay San Bartolome, Novaliches, na kamakailan ay ininspeksyon nina Congressman Rodolfo Ompong Ordanes, kinatawan ng Senior Citizens Party List, kasama ang head ng Roslyn Foundation Incorporated na si Miss Roslyn.
Mailalagay dito. At again, sabi ni Cong Ompong at saka ni Congresswoman Roslyn, libre po ito. Hindi, napakalaki ng lugar. Ilang square meters? two hundred sixty square meters. At saka mm-mm, buong area. Isang palapag lang. At uh, hindi na po tayo mamroblema dahil again, ito po ay libre uh, na makaka-accommodate. Napakalaking bagay. May babayaran po ba dito? Alam niyo na po po ang ating mga elders, eh medyo mahirap.
Ay, libre po, libre po lahat ang ating mga idadialysis dito. Kasi alam nyo, naranasan ko yan kasi ako ay kidney transplant patient. At napakahirap po ang magpa-dialysis.
So, at again, may plano pa po ba na kayo ay magtayo pa ng uh, katulad nitong center sa iba pang mga lugar?
Opo, mayroon pa po. Mayroon pa kasi hindi naman po konti yung nagpapadialysis eh. Yung mga patient, maraming nagdadialysis po ng mga patient. Kaya kung may pagkakataon after po nito ng model uh, dialysis center natin sa Distrito five, gagawin pa po natin sa iba pang mga lugar po na nangangailangan ng dialysis center. Yun po ay sa tulong po ng Seniors Par- Citizens Party List po natin sa pamagitan po ni Cong Ompong po.
Okay po kasi nga, ano, hindi lang rito sa Distrito five. Lahat po ng lugar na pwede tayong magtayo sa, sa Pakikipag-ugnayan po kay Congresswoman Roslyn at sa kanyang Roslyn Foundation, ipapakalat po natin sa iba't ibang lugar.
Paano po nila ma-access itong ating center na makarating dito?
Ah, ito naman po, accessible na naman po dahil along Quirino Highway lang po tayo at magkakaroon po tayo ng isang ah, ambulance or patient van na yun yung magpipick up at magdadala po ng mga patient po natin dito sa dialysis center. Dahil syempre po, kailangan natin na masecure, na maayos po silang maidala rito at maayos rin po natin silang maibalik sa bahay po nila.
Kung ang kung may age limit po ba o basta kung sino po yung talagang nangangailangan?
Hindi lang po sa ano to, sa lahat po ay ating tutulungan.
Lahat po ito.
At uh, yun nga, ako'y natutuwa. Nagkapareho kami ng advokasya ni Congresswoman Roslyn na makatulong sa mga mga may sakit, lalo-lalo na sa, sa kidney. Napakahirap po talaga ang magpa-dialysis. Unang-una, yung gastos. Kung tatlong beses po tayong magpapadialysis sa isang linggo, ay talaga pong mahirap. Marami ang pumapalya dahil sa kakulangan ng uh, pampadialysis. Kaya ito po ay sa tulong ni Congresswoman Roslyn, ito po ay libre. At uh, meron pa tayong ambulansya na maghahatid sundo sa ating mga pasyente.